Hi guys! Oy, bilisan niyo na magpaganda at tayo ay gogora na.
Charot, magayon naman ako sa mata niya. Kaya sa katigbarag yun.
Tabi, din ako paghiron. Din ako paghiron.
Kit mo yan. What have you news?
O, tignan mo ko kay iba mo.
Ano, tapos na?
Let's go, guys. Naghihintay na ang service. Guys, maganda na kayo, guys. Oh, narinig ko na pangalan ko. Tara, let's na, tara, let's.
Lingon mo ko pantay.
Alis na kami, guys. Punta na kami ng Tigaon.
Okay na.
Okay na yan. Sunblock at lipstick. Sunblock kahit walang araw. <laughs> Maulan. Pangit ang ano ko, oh, may ano na. May pekas. Ito, oh. Tara na. Ladies, let's go! Mauran, guys, mauran. So, ayan guys, dahil na-copyright yung unang attempt natin na upload dahil meron kasing ano dyan, hymn. Iyon ay church hymn pero na-copyright. So, ayan, i-voice over natin. Nasa Tigaon Church na kami niyan, guys. At nag-start na yung devotional ng youth. So, ayan, lahat yan kasama ko from San Jose. And anak ko, mga pamangkin ko. And yung ibang youth, guys, nandun sa likod namin, sa kabilang, ano, sa likod namin na upuan. So, ayan, habang nagde-devotional, ayan, nagkonting video tayo, guys. Hindi ko binidyo talaga yung buong kaganapan kasi para walang ano, wala tayong maging problema. Pinakita ko lang kung saan kami pumunta after ng magsimba kami. And ayan guys, ay hapon na. 3:30 nag-start yung ano, program. So, ayan, yan kadalasan na kasama ko. Bukod sa anak ko at dalawang pamangkin, ayan, mga youth na mga anak-anakan ko na rin.
So, maganda sana yung kanta, guys. Church hymn, church song. Akala ko hindi maka-copyright, kaya sinama ko sa ano. So, ngayon, kailangan nating mag-voice over para hindi masayang itong video na to, itong vlog na to. Kumakanta na yata kami dyan. Ayan, kumakanta na kami dyan, guys. So, maganda yung song. Bagay na bagay sa mga youth para maging missionary of God. So, kung paano ba mag-serve sa ating Ama sa Langit at kay Jesus Christ. Ayan. So, simpleng paraan na makatulong sa kapwa, makatulong sa ibang tao, maka-encourage, maka-inspire sa iba, ay malaking bagay na yon. So ako bilang nanay, talagang inaalagaan ko yung aking mga youth, guys. So pinapakita ko sa kanila na kahit anong busy, anong problema, pinapakita ko sa kanila ang pagiging positibo ko. Hindi nila ako makikita na nakamukmok. Ayan, nakikita na ako masayahin, nagba-vlog. Kahit merong dinadalang problema, pasan na problema, hindi ko yun pinapakita sa kanila. Puro lang positive vibes para ma-inspire sila sa ginagawa ko. And pinapakita ko yung
Alright! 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 Hey! FSY! Woo! Yes, ang saya naman nila. Ah, wait lang! Group picture! Walang alis. Oh. Sige, oh, teka lang po.
Madilim na pala. Mala, sakay na kamo.
Aba, aba, Carla, aba, ikaw ba yan?
Ayan ang mga service namin, guys. Madilim na. Ayan, buti mahina yung ulan, umaambon lang. Let's go home.
Ayun, nahiling ta ka, ano to? Yung FS1. Naku, nagkano, Diyos Mariko.
Oo, di ba natin kay Mercy, ano?
Dahil may
Teka man pala napindot ang video. Sige ko nang taram. Ata maliwanag duman, oh.
Chocolate! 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 Chocolate!
Ilaw! Ilaw, may.
Di ba, Carlo kaya?
Ah,
Kaya mo pala si Carlo din. Sabi.
Carlo Preyes.
Ate Barbs, Carlo pala.